Ayan, magandang araw mga kabrother. So, eto na yung ating uh, adventure fishing, ano. Natapos na yung habagat. End of season na ng habagat. Kaya nakapalaot na tayo. Unang araw, kaya i-vlog natin to, ano. Ayan, papunta na kami sa spot. So, ten minutes na takbo ng aming bangka. May kasama nga pala ako, ano. Ayan. At nakarating na kami sa spot. Medyo lumub-, palubog na yung araw, kaya nagpa-selfie muna tayo sa paglubog ng araw, ano. Para meron tayong i-mamay day. Ayan. Sige, pitik lang, ka-brother. Oh, ito yung aking kasama. Busy na sa pangawil. Habang ako ay uh, nabibisi rin sa kakapitik-pitik, ano. Napakaganda kasi ng tanawin. Ng tanawin dito, ano. Kaya ang gandang pumitik. At dito nga sa part na ito is inayos ko yung uh, mga ilaw natin para mamaya is ready na kapag may madilim na, no. Ayan, chinik natin yung mga wire, baka may patid na wire. Ito yung ating uh, baterya na three S M. Ayan, habang yung kasamahan ko ay busy na yata sa unahan magbatak ng kanyang pasibad, ay natapos na rin naman ako dito sa pag-ayos. Kaya tinesting ko na rin, ayun, matik ng umilaw, ano. Eto na nga yung mga hinihintay natin mga kabrother, yung pagkasibad ng ating uh, kasamahan sa unahan. Unang sibad. Ayan, yung isdang, anong tawag dyan? Tuwakang, ano ka-brother? Yan, the best dyan is kilawin sa luto. Sa isdang yan, ang luto, ano, kilawin. Ayan, pero pwede din siyang isabaw. Pero ang pinaka the best dyan is kilawin. Ayan, hinihilab kasi yan para yung laman lang yung maiwan, ano. Ayan, at ito na yung kanyang pangalawang sibad. Okay, fish on mga kabrother. Ang tawag niya sa isdang yan is sibo. The best dyan is sabaw, ano. Ito yung malaki-laki na huli ng ating kabrother. Yung sibo pa rin, ano. Ayan, may tangay pa siyang pacifier. Kahit hindi siya bata, is mayroon siyang pacifier. <laughs> Ayan, sibo. Malaki, one fourth to mga kabrother. So, isasabaw natin ito mamaya lahat, ano. Ayan, pagsama-samahin natin dyan. Ayan. Sige lang kabrother, galingan mo lang. Habang ako'y pipitik-pitik ulit. At gumabi na nga mga kabrother, kaya nagsindi na tayo ng ating ilaw. So, yung ating underwater, oh. Dalawang underwater natin.
eighteen watts na twelve volts ang ating underwater. And then meron din tayo sa dalawang top ano. At ito na yung ating isasabaw na huli. Ayan, halos three fourths siguro yung timbang nito, no. Ayan, malalaki kasi ang isda na to, sikip na halos sa kasirola eh. Ayan. At syempre, rirekaduhan natin, hindi na mawawala ang sili dyan, syempre. Para mabango ang ating uh, luto. Ay, dito na nga, kumulo na. So, malapit na makachidya si kabrother, ano. Medyo matagal kasi naubusan tayo ng beauty na gatong, kaya kalandi uling muna tayo. Ayan, so luto na. At pinigaan na nga ni kabrother ng kalamansi. Ayan, tatlong pirasong kalamansi. Ayan, sige kabrother, piga, pigain mo. Ayan, malinis ba ang kamay mo? Ayan. So, dyan na muna kayo mga kabrother. Kami ay lalapang na, no? Ayan, maraming salamat sa panonood ng aking video mga kabrother. Paki-comment, paki-like, and paki-share sa mga hindi pa nakakapalo. Then, papalo na rin si kabrother. Marami pong salamat.